May panahon pala dati sa ating kasaysayan na naging bukas ang ating bansa sa mga Hudyo sa pamamagitan ni Manuel L. Quezon. Sino si Manuel L. Quezon at ano ang ginawa niya kaya mas naging matibay pa ang relasyon ng Pilipinas at ng bansang Israel? It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight kung saan asintado ang bawat kaalaman. Si Manuel Luis Quezon y Molina o mas kilala sa tawag na Manuel L. Quezon ay ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas mula November 15, 1935 hanggang August 1, 1944. Siya ay makikita sa 20 pisong papel na isyu ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Siya ang kinilala bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas kasunod ni Emilio Aguinaldo. Ipinanganak si Manuel L. Quezon sa Baler sa lalawigan ng Tayabas na tinatawag na ngayong Aurora noong August 19, 1878. Anak siya ni Lucio Quezon at Maria Dolores Molina, kapwa mga guro. Nagtapos siya ng pag-aaral mula sa Colegio de San Juan de Letran noong 1893. Bilang isang binata, nakilahok siya sa pag-alsa laban sa mga Kastila. Nakipaglaban din siya kasama ang mga Pilipinong nasyonalista sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano bilang katulong ni Emilio Aguinaldo. Ngunit naipakulong siya dahil sa gawaing ito. Makaraang palayain, nanumpa siya ng katapatan sa Estados Unidos. Naging manananggol si Quezon sa Baler. Noong 1906, nahalal siya bilang gobernador ng lalawigan ng Tayabas, ngunit nagbitiw upang makapangampanya para sa Asembleya ng Pilipinas, kung saan nakamit niya ang pagiging pinuno ng Asembleya. Mula 1909 hanggang 1916, nagsilbi si Quezon sa Estados Unidos bilang naninirahang komisyonero para sa Pilipinas. Sa panahong ito, naipasa ang Batas Jones o ang Jones Act na nagtatanggal sa Komisyon sa Pilipinas ng Estados Unidos at nagbibigay ng mas mataas na antas ng pamamahala sa mga Pilipino. Dahil dito, itinuring na bayani si Quezon nang muli siyang magbalik sa Pilipinas. Sa sumunod na 2 taon, naglingkod siya bilang Pangulo ng Senado ng Pilipinas. Noong 1935, nanalo si Manuel L. Quezon sa unang halalan ng pagkapangulo ng Pilipinas sa ilalim ng bagong Commonwealth ng Pilipinas laban kina Emilio Aguinaldo at Obispo Gregorio Aglipay. Muli siyang nahalal noong 1941. Pagkaraan ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, tumakas siya patungo Australia at pagkaraan ay nagtuloy sa Estados Unidos.
Sa dalawang bansang ito niya pinamunuan ang pamahalaan ng Pilipinas habang malayo sa bansa. Nagkasakit na tuberculosis si Quezon at namatay sa Saranac Lake, Franklin County, New York noong August 1, 1944 sa edad na 66. Unang inilibing ang kanyang labi sa Arlington National Cemetery. Pagkaraan, ang kanyang labi ay inilibing muli sa Maynila, sa Manila North Cemetery at inilipat sa lungsod ng Quezon sa loob ng monumento sa Quezon Memorial Circle. Ipinangalan sa kanya ang lungsod ng Quezon sa Kalakhang, Maynila at ang lalawigan ng Quezon. Siya rin ay tinawag bilang ama ng wikang pambansa. Sa huling bahagi ng 1930s, ipinatupad ni Pangulong Manuel Quezon ang Open Door Policy sa Pilipinas. Ito ay isang patakaran noon sa Pilipinas kung saan ang ating bansa ay magiging isang ligtas na kanlungan para sa mahigit 1,000 mga refugees na pinag-uusig ng mga Nazi. Sa oras na iyon, halos walang bansa sa mundo ang pumapayag o tumatanggap sa mga Jewish refugee mula sa Nazi Germany. Ngunit salamat kay Pangulong Quezon, ang 1,200 na mga Hudyo ay nakatakas sa Holocaust. Ang eksaktong bilang ng mga taong nailigtas ni Oskar Schindler mula sa bingit ng kamatayan at ito ang nagbigay inspirasyon sa 1993 Oscar-winning film na Schindler's List. Ito ay isang inspiring story of courage. Ngunit paano naging pangunahing bahagi si Pangulong Quezon sa makasaysayang sandaling ito? Mula sa pagiging magkasama sa larong poker hanggang sa mga bayani ng Holocaust. Ito sina Manuel L. Quezon at ang mag-aamang Freider. Ang kamanghamanghang kwentong ito ay tinampok sa aklat ng Frank Ephraim noong 2003, Escape to Manila: From Nazi Tyranny to Japanese Terror. Ang libro ay naglalaman ng real-life accounts ng mga nakaligtas sa Holocaust sa tulong ni Herbert Freider at ng kanyang tatlong anak na lalaki na sina Alex, Philip at Morris na siyang nagmamay-ari noon sa Helena Cigar Factory na nakabase sa Maynila. Ang mga magkakapatid na Freider ay mga negosyanteng Amerikanong Hudyo na nagmula sa Cincinnati. Nang pumutok ang balita tungkol sa Holocaust noong 1938, nagsimula agad silang magplano ng isang rescue mission. Upang matiyak na makamit ang kanilang mga plano, humingi sila ng tulong mula sa kanilang mga poker buddies. At yun nga ay lumapit sila kay Pangulong Manuel L. Quezon, US Colonel Dwight Eisenhower at mataas na komisyoner ng US na si Paul McNutt. Di nagtagal, opisyal na inilunsad ni Pangulong Quezon ang Open Door Policy kung saan bukas ang pintuan ng Pilipinas para sa 10,000 refugee na mga Hudyo.
When you saw how the doors were basically closed to all of us except the Philippines, and how the Filipino people are a very warm people. They're a very friendly people.
Bagamat makasaysayan, ang pagpapasyang ito ni Quezon ay sinalungat at tinuligsa din ng iba't ibang mga opisyalis ng gobyerno ng Estados Unidos at Pilipinas. Sinabi nila na mga Hudyo raw ay komunista na naglalayong kontrolin ang mundo. Sa kabila ng paglaban, tiniyak ni Pangulong Quezon at mga magkakapatid na Frieder na ang lahat ay nasa maayos at kontrolado niya ang lahat. Tiniyak noon ng dating Pangulong Quezon sa mga Frieder na may tulong na darating mula sa gobyerno ng Pilipinas para sa mga Hudyo, maliit man ito o malaki. Dagdag pa ng dating Pangulo na aarugain niya ang mga refugee na pinintahan ng mga samot-saring black propaganda noon. Giit niya, bahala nang kupkupin niya ang mga ito kesa naman pabayaan ang mga taong ito na sobra-sobra na ang pang-uusig sa kanila sa buong mundo. Aniya, hindi na niya kayang sikmurain pa ang persecution sa mga Hudyo na biktima lang din ng black propaganda. Sa huli ay tao rin ang mga ito. 1,200 lamang sa inaasahang 10,000 na mga refugee na Hudyo ang nakarating sa Maynila noong 1938. Binigyan sila ng mga visa ng mga kapatid ni Frieder upang magtrabaho sa kanilang pabrika ng sigarilyo na nakabase sa Pilipinas, pati na rin ang pabahay at mga paaralan para sa kanilang mga anak. Si Pangulong Quezon sa kabilang banda ay nagbigay din ng kanyang sariling lupain sa Mindanao at Marikina upang magsilbing mga pamayanan para sa mga refugee na mga Hudyo. Karamihan sa mga refugee ng Maynila kalaunan ay lumipat sa Israel pagkatapos ng giyera. Ganun pa man, ang mahalagang papel ni Pangulong Quezon sa panahon ng Holocaust ay hindi kailanman malilimutan. Sa katunayan, ang kanyang kabayanihan ay pinarangalan sa pamamagitan ng monumento ng Open Doors na ipinakita sa Rishon LeZion Memorial Park ng Israel noong 2009. Ito ay nagsisilbing isang simpleng pag-alala sa isang kasaysayan noon na nagpabuklod ng mga Pilipino at ng mga Hudyo.